Hello mga baby loves, good morning, good morning. Nandito tayo sa ating room. Ayan. Ito ang room ko, ang naka-face siya, nakaharap siya papuntang ano, bintana. Ayan. Tapos makikita mo ang view ng China. O, diba? Ito yung room ko, tingnan mo. Ito yung kama ko. Kung magmumuni-muni ka, harap ka doon. Naka-face kasi itong kama doon sa ano, view. O, diba? Makikita mo ang magandang view ng China. So, time check muna, 8:01. Alas 8 ng umaga, mga baby loves. Ako pa lang ang gising. Mga tulog pa sila. So, hindi ako nagluto ng almusal dahil wag daw magluto dahil kakain kami sa, doon kami mag-breakfast sa labas. So, ayan mga baby loves. So, ipakita ko ang ating ano, tanawin mula dito sa ating room. So, ayan. Punta tayo doon. Ayan mga baby loves. Ito yung parang ano, rehas-rehas, parang terrace ba? Pero hindi sa terrace. Para lang maano yung view. Ayan, oh. May curtain dyan. Tapos, ayan yung view. O, diba? May ano na, may araw na. Ano na, going to summer na tayo mga baby loves. Hindi na malamig. Maganda na ang weather. Kasi ayoko ng malamig. Nagsusugat ang aking mga ano, kamay. Maganda yung summer. Gusto ko yung summer kaysa winter. So, ayan mga baby loves. Ayan ang China. Ito yung view pag andito ako sa room. Dito ako sa room ko. Ayan, di ba? Magandang tanawin. So, ayan yung aking, ito ang aking room. Yan ang aking kama. O, di ba? So, ayun lang mga baby loves. Ayan lang, ayun lang. Bye for now. Happy Sunday, everyone. Bye.